Esther Generoso, Makyard T V.
Sit down! Watch out!
Para na siyang patis ng burger mga idol.
Get my
Ayan. Shoutout na po muna tayo mga idol. Bali, andito na pala kami sa bahay. Tsaka nakaligo na rin kami mga idol. Dalawa ni Binbin, no? Si ano? Basa. <laughs> Malalim. Ayan, shoutout. Shoutout pala mga idol ha. Shoutout po kay Burji Food, Food Channel. Dali.
Shut out!
Dali ka, dali ka.
Can you call my likod ba?
Kauton sa kanya likod mga idol. <laughs> Magkate.
Call my likod.
<laughs> Okay, balik na shoutout. Saan ba ito eh?
Mercy, mercy.
Eh, pangaw. Kaya na po di mo katol eh. Kay Ma'am Amalia Rochester.
Shut out!
Ito bang kamera? Kay Tio de la Cruz.
Shut out!
Kay Ma'am Marivic Clarabal.
Shut out!
Kay Mark James Abulincia.
Shut out!
Kay Ma'am Esther Generoso.
Shut out!
Makyard T V.
Watch out!
<laughs> Shout out. Kay Carlo Minurias.
Shut out!
Kay Ma'am Danish Alcaraz Miscalado.
Shut out!
Kay Jojo Mix Vlog.
Shut out!
Joseph Magdura.
Shut out!
Kay Ma'am Sharon Murata.
Shut out!
Kuya Willie Ibron.
Shut out!
Kay Julian Estremos.
Shut out!
Yan, shout out po. Kay Leonard Baldosa.
Shut out!
Spanso Daniel.
Shut out!
Kay Jimar Kalibay.
Shut out!
Kay Ate Kari.
Shut out!
At kay Ninong Rolf Kunz.
Shut out!
Kay Nunoy Kuyup.
Shut out!
<laughs> Kay Angelito Capistrano.
Shut out!
Kay Kuya Julio Santos Vlog.
Shut out!
Duni Rivina Flor.
Shut out! Shut out!
Kay Patmores T V.
Shut out!
Kay sino ba ito ah? Shout out mo na lahat eh. Kay Ronald Amaro.
Shut out!
<laughs> Shout out din pala kay ano no? Kay Ate Nubi Aribalo ng Angono Rizal no? Kay Kuan din. Tsaka kay Ate Maylin Balmis Punto at Kuya Hubert Punto, kay Bunso Ilimi, shout out din sa inyo dyan. Oh. Oh, oh, shout out ko na mga, oh, shout out mga idol. <laughs> Yeah, shout out po pala sa inyo lahat mga idol. Maraming salamat po sa suporta niyo po mga idol. Mm.
Pasensya na po kayo mga idol, medyo madalang tayo makapag-upload ngayon lang. Kan kami naka ano naka ano ng time ba? Hindi nga hindi nga mga idol eh, nagsaglit lang talaga ako kasi kanina gumawa pa ako ng salbaro mga idol. Ito. Yeah. Lulutuin ko pa siya mga idol. Hmm. Bali ano siya? Nagawa ko yan kanina. Sumaglit lang kami ni Binbin kasi sabi ni Binbin kakain daw siya ng shell, no? Tapos lukan naman sana yung kukunin ko kaso medyo madalang lukan. Kaya doon ko naisipan. Ito yung ano, pagluluto na natin na gagawin. Ayan, ito ba ito? Tinanggal ko din yung ano mga idol, yung mga laman. Bali, hinugasan ko muna siya. Pero yung hugasan nito, yung ano lang, yung labas lang mga idol kasi hindi naman to basta-basta bumubuka mga idol. Kahit hugasan mo pa yung pinaka ano niya talaga, pinaka-shell niya mga idol. Mamaya, pag tinanggal natin yung laman, hugasan din natin, no? Kasi marami itong putik mga idol, lalo na bago kuha pa siya. Yan. Ganito yung forma niya mga idol. Iba din yung ano, yung tinatawag nilang ano ba, yung Taiwan. Kasi may, nag may nagsasabi din na parang kapamilya siya ng Taiwan Shell. Yun mga idol, lumalaki yun. Meron nga umaabot ng kiplato, kalaki nun mga idol eh. Tapos ito, ganito lang talaga yung pinaka ano, size niya. Mas may lumalaki nito pero hindi talaga umabot nung ano mga idol, yung kagaya dun sa Taiwan Shell na tag-iisang plato, no. Ay, bali. Ano, papakuluan lang natin siya mga idol para makuha natin yung pinakalaman niya talaga, no. Madali lang naman ang proseso nito. Lalo na pag nagluluto kayo ng ganito. Kung didiretsuhin, ay tanggalin talaga yung laman. Pero yung iba, nagluluto nito mga idol, sinas yung sinasama nila yung bao, no? Ayan, kagaya nito mga idol, oh. Pag nasama to pagluto, syempre yung laman nito, putik. Hindi masasama siya sa ano, sa niluluto natin. Mas maganda ganito yung gagawin para makita natin kung may laman ba o wala, no. Ayan, isa lang naman pala yung ano mga idol, yung basiyo. Dahil ito lahat, oh. Madami-dami din siya mga idol. Sasalang muna natin to. Tapos para ano siya ba, yung bumuka siya mga idol at makuha natin yung laman. Hindi na natin sasabawan kasi kusa naman niya magtutubig mga idol, oh. Madami din pala. Hmm, isang kuwali din mga idol, oh. Oh, ayan. Sulip. Sulip sa sapa. Ewan ko lang sa ibang lugar po mga idol kung anong tawag sa inyo nito. Basta amin, sulip sa sapa ito mga idol, oh. Yan. Di mamaya ulit mga idol ha, pagka tanggalan natin ng laman. Ayun mga idol, pwede na siguro ni. Hinanda ko na rin yung mga sangkap mga idol para sa ating ano no, gagawing torta.
Parang bumuka na. Ayan, bumuka na siya mga idol. Pwede, pwede na siya mga idol. Ah, tanggalin na natin yung laman para mahugasan siya ba. Tapos ito yung mga sangkap niya. Oh. Yan. Sibuyas, bawang, sibuyas bombay, tapos yung bell pepper mga idol. Ito, hihiwain ko din siya ng pino konti. Buhos ko lang ito sa lababo mga idol para makatulo ba. Yan. Ito, tubigan. Ang init. <sighs> Ano, dami pang buhangin mga idol. Dami pa niyang buhangin. Dapat talagang anuhan siya. Yung tawag doon eh. Pakulo ano. Yung laman niya mga idol. Hmm. May mga nasama pa rin palang ano. Tawag doon eh. Yung walang laman ba? Hindi kasi bumuka mga idol. Ayan. Ito. Kadalasan yung buhangin dito sa ano, pinaka ano niya sumu-, sumusuksok mga idol eh. Dito sa pinaka ano niya talaga ba? Yung panggapang, kasi ito yung panggapang niya mga idol. Oh. Ito ba? Yung parang dila na ganito mga idol. Dito ay kadalasan yung buhangin. Mas mabuti din kasi ganito yung proseso para malinis talaga siya. Wala talaga tayong makakaing buhangin. Kami din pala mga idol. Ayos na rin tayo. Instant ulam na ba? Hmm. Mas ano to, yung laman niya kahit maliliit, maliliit yung shell niya, malalaki eh, mga idol. Puno siya ng buhangin ba? Yung ano niya, yung pinaka ano niya talaga mga idol. Buhangin tsaka ano to, putik. Kasi dun sa pinagkuhaan natin, maputik dun mga idol. Kaya dapat talaga ano siya. Tsaka yung amoy niya, medyo amoy din siya ano mga idol, yung amoy putik ba. Pero pag nahugasan naman siya ng maayos, mawawala din yung amoy mga idol. Mabuti na malinis din yung pagkakaproseso. Kakainin din natin ito mga idol eh. Ayan, tanggalan ko lang ito lahat mga idol ha. Papakita ko sa inyo ulit mamaya pag natanggal na. Ayan, ito na siya mga idol oh. Pinigaan ko na rin ng asin mga idol. Ayan oh, tinanggal ko na yung ano niya mga idol oh, yung mga itim-itim niya mga idol. Tsaka pipinuhin nat-, pipinuhin natin siya mga idol para madali lang siyang lunukin oh, kasi malalaki siya mga idol eh. Tadtarin ko na muna to. Ayan.
Yan siya pag pinino mga idol. Yun, pwede na ito mga idol. Pino na siya. Para, ano ba? Wala nang gaano ngunguyain mga idol. Yan o. Pinino ko na para ano talaga. Tanaid. Yan, timplahan na natin ito mga idol ha. Ating pangtimpla mga idol. Itlog. Bali ano to? Dalawang itlog yung ilalagay ko. Tapos itong mga sangkap niya. Tsaka magic sarap. Tapos pamintang durog mga idol. Mabango. Tsaka harina, konting harina. Ito. Konting harina mga idol. Para masarap talaga siya no. May ulam na agad mga idol. Mm. Ito. Sa forma pa lang nito na. Lami na kayo. Mm. Yan na mga idol oh. Ready na siya for luto mga idol. Mm. Goods na. Goods na yung timpla niya mga idol. Sausaw naman natin ito sa ano eh. Tuyo suka eh. Yan oh. Agoy. Ayos na. Lutuin na lang siya. Bite size lang yung ilalagay natin mga idol. Para hindi gaano malalaki no.
Para siyang ano, para siyang burger patty mga idol. Pwede ito palaman siguro sa burger mga idol. Yan. Ang ganda tingnan mga idol. Oh. Yan. Hmm. Pwede yan palaman siguro sa burger natin mga idol. Hmm. Ang ganda ng kulay niya mga idol. Ayos. <laughs> Recipe din to mga idol, no? Sa mga gustong sumubok, pwede mga idol. Sundin nyo lang yung ginawa ko para sa malin ano talaga no. Yung ganitong luto mga idol ba. Ah. Torta. Sausaw natin ito mga idol sa maanghang na suka. Alam eh kaya mga idol. Yan, oh. Wow. Dami-dami din to. Ah, grabe. Dami mga idol. Para siyang ano, burger patty.
Burger party?
Hmm.
I always making a burger.
Hmm, ah, pa burger patty ay.
Huh?
Hmm. Wow, lami. Ang shell ba ni ganina kuya?
Huh?
Ang shell ni nga gikuha na to.
Huh? Where?
Dara mo ni giluto ni Papa.
Huh? Don't you do my beard?
Giluto na gaya ni Papa ang shell.
Don't you do it?
Dun luto eh luto na magali. <laughs> Hindi na kilala ni Binbin mga idol. Oh. Kaon gani?
Uh, no.
Ha? No? Hawa naman suod shell na bagal na na. Dara lagi giluto ni Papa na. Nana. Oh. Kaon ka shell?
No, no, can you?
Eh labay na na, ba na na suod. Hindi niya nakilala mga idol. <laughs> Yung forma ng ano kanina, nag-iba. Nag-iba na yung forma ng shell mga idol. Naging burger patty na. Yan pa, meron pa dito. Yan. Mamaya lang po siguro mga idol pag naluto na ito lahat. Ayun mga idol, ito na lahat mga idol. Oh. Para na siyang patis ng burger mga idol. Oh. Pwede na pala man sa tinapay. Mm. Tapos gumawa ko ng sauce mga idol. Oh.
And oh, tuyo chưa?
Secret sauce lang ito mga idol. Ha. Duya tuyo, may suka din kami nasawsawan. Mm. Kain po tayo mga idol. Pray na kuya.
And and and.
Pray, pray.
Rice the Lord. Amen.
Amen.
Kain po tayo mga idol. Wala sa mood si Maybin. Ito yung sausawan natin mga idol.
Injikan kasi ito kahapon.
Hmm, binakunahan niya mga idol kaya wala sa mood. Grabe.
Ang
Oh, parang burger patties mga idol. Sausawan natin sa sauce mga idol. Hmm. Homemade sauce lang yan, oh. Malapot siya mga idol. Yan. Hmm.
Mm.
Mm.
Pag rice kuya.
Parang hindi na ano mga idol sulip.
Sup. Man sawap.
Mm. Ano? Kain po tayo mga idol.
Mm.
Mm, suka.
Mm.
May pala mapan ba?
Mm, magpati.
No. Parang siyang burger patties mga idol. Pwede parang palaman to sa ano, sa tinapay no. Mm, yan yung sasawan mga idol. Mm. Lapot na sauce natin mga idol. Mm. Kami kayo. Saka malambot na rin siya, hindi siya matigas kasi pinino ko ba.
Mm. Lami mga idol, lami.
Hindi pa nakilala ni Binbin.
Lamon kaya.
Mm, eh, rice po, rice. Rice po. Rice po, dili po sudan. Rice po.
Me, me,
Mm. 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 Kampog ka, oh. Mm, pamdi rice inday no?
Mm. <laughs>
Mm, yeah. Mm.
Mm.
Kain po di inday di ay. Amo. Mo palit na kauna may suwa day pod. Mm. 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 Mm, rice.
Tama ka mga idol.
Mm.
Napakasarap. Para ng para ng baka. Buyag-buyag.
Buyag.
Rice kuya.
Mm.
Halos hindi ko na malasahan yung ano ba, yung sulip. Hmm.
Sulip.
Hmm.
Yes, sulip. I say sulip.
Wa na.
Hmm?
Unsa man nangita ka, Shell? Mao maguna tanan, Shell, maguna. Hindi nakakain ni Calvin mga idol. Hindi na nakita yung shell.
Mm.
Mm.
Di.
Sarap na isawsaw dito sa ano, ginawa natin sauce.
Lami, mga idol, lami.
Mm. Mm. The best, my idol. Mm.
I wanna like kanin on on
Ano kaday?
Baksay mo.
Hmm?
Katubig.
on on I can
The best. Okay na ka? Wala na ka? Mm. Kain tayo mga idol. Yan mga recipe mga idol. Lami kayo mga idol. Bibigyan din namin si Moy Moy. Papatikimin ko na kanya. Hmm. Nagpaparayag yung maliit mga idol. Ininjikan kasi ito eh.
Mm.
Hmm. Ano?
Uda sa nagawa ng kuan.
Hmm. The best mga idol. May kanan na natira mga idol. Ah, sold na. Grabe. Ah, thank you Lord. Napakasarap niya mga idol. Hindi mo na ano ba, akalain na kinason pala. <laughs> Masubukan ko nga yan sa mga ano no, luka no. Bagungon pwede din siguro mga idol no. I-try natin. Baka ano din. For sure masarap naman talaga mga idol. Masarap ngayon eh kahit nasa ano eh, tabang ba. Lalo na siguro yung mga shell na galing talaga sa dagat no. Yan, hanggang dito lang po ito mga idol. Maraming salamat po sa pagsama sa amin ni Binbin. Sa aming munting adventure. <laughs> Bye-bye mga idol ah. Bye-bye na.
Bye-bye.
<laughs> Yan, bye-bye po mga idol. Maraming salamat po sa inyo lahat. Mag-ingat po kayo.